So, hello guys. Ayan, sobrang excited ko. Ayan, kagagaling ko ng gym. Ayan, hindi pa ako nakakaligo. <laughs> So, kagagaling ko lang ng gym at may sorpresa ngang dumating sa atin. Ayan, andito na siya. Andito na. <laughs> And andito na nga guys, yung aking, ayan, kung gaano kalaki yan yung wish. So, bubuksan natin tong package na to. Ayan, tingnan natin. Oh, magagalit na naman ang tatay ko nito. Kasi nagpaalam ako sa kanya na ako ay, ayan, magtitipid na ngayon. <laughs> So, magtitipid na ako ngayon. Sabi ko sa kanya, magtitipid ako ngayon. At may gusto akong gawin. So, pumayag naman siya. <laughs> Ayan, magagalit na naman siya pag nakita niya to. Sorry na agad pa. <laughs> So, ito na nga guys. Papakita ko sa inyo kung ano to. Ayan, excited din si Ellie. Excited din ako. So, baba natin to. Ayan, buksan ko na. Tan tararan! Tararan, tararan. <laughs> So, ito siya guys. Ibaba natin para makita niyo lahat. It's syempre, kasama ng mga babies ko doon. So, ito na yung una natin bubuksan. Converse All-Star. Ayun. <laughs> So, ito na guys. Diyan, sarara. Excited ako. Excited na kayo. <laughs> So, ito na nga. Diyan! Diyan, sarara. Oh, di ba? Ang cute. Wow. So, ang cute na guys. Ayan. Alam niyo naman guys na ako ay hindi masyadong mahilig <laughs> sa Converse. Chuck 70 plus. Ayan. Ooh. Ang ganda niya. Ang ganda niya guys. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Na-excite ako. Na-excite ako sa ito siya guys. Ito naman siya guys. Ayan, tararan, tararan. Bago ko maligo, kailangan natin ipakita lahat to. So, ito yung pangalawa. Bago na. Oh, ang ganda. Ang ganda ng ano. Paa pa lang yan guys. Ah. Ano pa, sole pa lang yan nakikita niyo. Sole. So, ayan na siya. Wow. Converse. So, ito siya guys. Ang ganda. Ang ganda. Sana kasya pa ako. Size 8 ito. Size 8. So, yan. Ito kasya na. Size 8. Ito yung mga, pero parang maliit siya. So, yan, size 8. Yan siya guys. Ang ganda. Ang ganda. Size 8. Not only two. Meron pa isa. <laughs> Tuwang-tuwa ako guys. Tuwang-tuwa ako. Kasi ito siya guys. Ito yung pangatlo.
Oh, ito yung pangatlo. Oh, ang ganda ng sound. So, ito siya. So, ito naman ang tinatawag na Weapon Box. Weapon Box. Yung isa is Chuck 70 Adidas. So, ito isa. Ang ganda niya guys. Ang ganda. So, next tayo. Excited ako ng bonggang-bongga. So, not one, not two, not three. But, it is four. So, ito yung isa. Pakita na natin. So, ito yung isa. Oh. Sobrang, parang maliit. So, ito na siya guys. Pakita ko na sa inyo. Ano kaya itsura nito? So, ito siya. Pakita na natin. Wala. Pinahirapan ko. Tcharam! Ang ganda ng baby. Ang ganda. Tcharam! So, cute, diba? Wow. I love it. I love it. So, ayan. So, yun lang guys. So, apat yung ating ayan, Converse. Ayan ang aking resibo. So, ayan na. Isang Converse Weapons, Blood Vintage, Converse Chuck 70 Deluxe Heels Woman Sneakers, and Converse Chuck 70 80 CX. Then, isang Converse 70 Plus XHI Woman Sneakers. Ayan. <laughs> So, ang saya-saya ko. Wow, ang ganda. So, yun na nga. <laughs> So, sobrang excited. So, ayan na nga guys. Ayan na ang aking mga bagong babies. <laughs> So, sana, ayan. Sana nagustuhan nyo yung aking mga sapatos. <laughs> So, yun lang guys. Isusukat ko na to. Bye-bye!